Na magandang tanghali na po, uh, Buhay Trucking. Yan mga idol, uh, pinacheck na natin ang ating gulong ngayon. Kasalukuyan na nandito tayo sa Barangay San Roque, Gapan City. Yan mga idol, nandito tayo sa vulcanizing shop na kung saan uh, dito talaga tayo palagi nagpapagawa. Yan ah, mga kaibigan natin, ang mga empleyado ng vulcanizing shop. Yan ah, isama, isama natin sa ating mga dalangin na sana ay ligtas sila. Yan mga idol, pinapacheck natin ang ating gulong ngayon. Yan ah, sa maraming salamat kay Idol, ah, pinapacheck natin ngayon. Yan, ah, upang pagbiyahe natin na Zamboanga City. Mga idol, kung mapapansin nyo, marumi ang aking truck. Ah, lilinisan na lang natin pagbiyahe natin na Zamboanga. Yan, kung mapapansin nyo po, marumi si Gigamax. Ah, hindi na po natin nalinisan. Ah, babawi na lang tayo sa kanya kapag nasa biyahe na. Yan mga idol, andito tayo ngayon sa vulcanizing shop upang ah, i-condition ng truck mga idol, ang mga gulong. Yan, yan po ang tinatawag na San Roque. Ah, batiin natin ang magandang tanghali ang butihing barangay captain dito na si Pogi Bautista. Yan. Magandang tanghali po sa inyo, Kapitan. Ganon din ang Vice Mayor ng San Roque, ah, si Dodong Bautista po. Yan mga idol, pinapacheck na natin ngayon ah, sa ating kaibigan ng gulong. Yan, pag, pagpapacheck po, andito po tayo sa tahanan ng ating mga kaibigan ah, dito, ah, dito sa Barangay San Roque, ah, vulcanizing shop mga idol. Yan mga idol, kung mapapansin nyo, oh, napakaganda ng kanilang kagamitan. Maraming salamat sa ating mga kaibigan na nananatili maayos ang kondisyon ng ating uh, hangin ng gulong mga idol. Muli, nagpapaalala si Buhay Trucking sa lahat ng mga truck driver, helper o bumabiyahe o nasa industriya ng trucking, panatilihin natin nasa ayos ang kondisyon ng hangin ng ating mga gulong upang hindi tayo magkaroon ng aberya o problema saan man kalsadahan o saan man tayo magbiyahe-biyahe mga idol. Yan, nakagaya na lang ng jack yan, kagamitan po nila yan, ah, mga tools mga idol. Yan, maraming salamat po rito sa kanila na sila po ang nagmi-maintain ng ating gulong. Yan, ah, yan po ang kanilang makina o idol, ano tawag sa ganito? Compressor. Compressor yan, idol. Yan po ang tawag sa kanilang compressor upang uh, mapanatili ang kondisyon at timpla ng mga hangin ng ating gulong mga idol. Yan. Dito po tayo ngayon sa vulcanizing shop. Maraming salamat sa kanila, idol. Yan, ah, pagpapakondisyon po ng mga hangin ng gulong. Yan, ah, maraming maraming salamat po sa kanila. Yan, nakita niyo po mga idol, ang compressor ang laki. Nagkakarga po siya ng one hundred forty mga idol, one hundred forty ang hangin. Yan, at maraming salamat din sa ating kaibigan. Yan, one hundred forty po ang naiaano nila. Ang laki po ng kanilang compressor mga idol. Yan, mag-iingat po palagi ang ating mga kaibigan na saan man sila nababya, uh, nakapag-aayos ng gulong sa mga pwesto. Maraming salamat po sa kanila at mag-iingat sila mga idol.
Kaya kung mapapansin niyo po, idol, ganito po ang aktwal na mano-mano na pagtatanggal po ng uh, tamang proseso na pag-aalis ng gulong upang i-check o, o tingnan nila kung may butas pa ang ating mga gulong, mga idol. Yan. Yan mga idol, kung makikita nyo, oh.